Hello guys, for today's video guys ay lumabas pala kami guys papunta ng simbahan at sumama ang aming bata guys kasi nga wala siyang kalaro sa bahay kaya gusto niya nang sumama kasi minsan talaga guys ay hindi talaga ito magsama pag andyan sa bahay ang kanyang mga kalaro. Kaya ngayon ay nagsama ang ating bata guys, kaya ayan, papunta na kami ng simbahan kasama din si Papa Jun kasi may buluhaton kami sa simbahan guys. Bali late upload lang talaga itong video natin guys kasi nga sobrang busy, hindi pa talaga ako naka-edit kaya ito na talaga ang time mga guys. Nakakalo pala kami dyan guys kasi nga masama pa talaga ang panahon dito sa amin. Sige kasi ulan-ulan dito guys, siguro may low pressure pa talaga o sa lahat ng Mindanao ay may low pressure kaya nga nagakalo para iwas talaga sa sipon guys. At pagkatapos namin sa simbahan, ayan, dumaan muna kami sa palengke. Kay nagbili ng pan si Papa Jun kay nagutom daw siya guys. At pagkatapos ay naghingi ng ice cream ang aming bata kaya naghanap kami ng mabilhan ng ice cream. Kaya dito pala sila pumupunta guys sa ice cream na tag twenty pesos sabi ni Papa Jun.
O, lagi na siya guys, basta mag-promise-promise. Hindi talaga yan makalimutan ng bata guys. Kaya ayan si Princess naningil kay papa niya. Bili daw siya ng ice cream. Ayan ang bata natin guys. Oh.
Naningil talaga guys ang bata sa papa niya kasi nga very good daw sa, sa school ay mataas daw talaga ang score niya guys. Yan guys ang twenty pesos na ice cream na pinapabili talaga ni Princess ang papa araw-araw guys pag may reward talaga na hinihingi guys. At fast forward guys ay dumating na talaga kami sa bahay at wala talaga kaming maisip na ulam guys. Kaya ayan, mag-itlog-itlog lang muna tayo guys. Kaya ayan, fried egg na lang ang giluto ko guys kasi nga gabing-gabi na talaga, pagod na talaga kami magluto pa ng ibang ulam kasi nga galing kami sa simbahan. Kaya ayan, fried egg na lang ang lulutuin natin para madali guys, para makakain na talaga ang mga bata guys. Tatlong fried egg lang naman ang lulutuin ko guys kasi nga si Papa Jun ang kanyang ulam ay birch tree na lang at saka nilagyan niya ng Nescafe stick guys. Yan lang talaga ang madaling uulamin ni Papa Jun guys, lalo na kung bawal talaga sa kanya ang niluluto namin na ulam.